Happy Sunday sa inyong tanan mga kapatid. Mao dining sinukuan nga kahoy mga kapatid. Gikahadlukan ni sa mga dautan mga kapatid. Gamit kaayo ni mga kapatid pamproteksyon. Ug ang mga iro og mga mabangis nga mananap mga kapatid, dili sila makahilabot sa inyoha kung naa mo ani. P M lang mo sa ako mga kapatid kung gusto mo ani mga kapatid. Sinukuan nga kahoy nga cross ang iyang subok mga kapatid. P M lang mo sa kuha mga kapatid. Ug God bless sa inyong tanan. Mabuhay po tayong lahat. Ampo amping mga kapatid. Daghang salamat.